He's the top leader in this area. I want you to get him dead or alive.
Pa, kailangan ko nang umalis. Hindi na ako pwede magtagal dito. Buhat nung ideklara martial law, pinaghahanap na rin ako.
May sakit ang pape. Tayong dalawa lang inaasahan niya, eh. Aalis ka pa.
Kuya, marami nang nahuli sa mga kasamahan ko. Ayoko mangyari sa akin ng ganun. Lalaban ako hanggang kaya ko.
Pero saan ka pupunta? Mamumundo ka. Anong mangyayari sa'yo?
Maliit ka pa eh, pinagbili ng mama na mahalin daw kita bilang bunsong kapatid. Tinupad ko naman. Kaya nga tayong dalawa naging matalik na magkaibigan. Naging magbarkada tayo. Eh bakit tayo magkakahiwalay pa ng landas ngayon?
Kuya, iginagalang kita. Bukod kay Papa, ikaw lang ang taong pinakamalapit sa akin. Kaya lang, sundalo ka. Aktivista ako. Alam kong darating ang ganito sandali. At hindi na tayo makakaiwas. Pa, sorry ho. Ayoko na kasing bigyan pa kayo ng mas malaking problema eh. Sana ho maunawaan niyo ako. Palakas ka pa. Kuya.
Iho, pagkakahiwalay kayo. Balang araw, maaari kayong magkalabang magkapatid. Kayo na lang dalawang natitira sa akin. At ayokong mawala ang sino man sa inyo.
Ronald.
Boy? Nabalitaan ko yung nangyari kay Mang Berto. Kumusta na siya?
Malubha ang tama niya. Sabi ng doktor, 50-50 ang chance niya mabuhay.
Yan na nga bang sinasabi ko sa trabaho mo eh. Paano na kung sa'yo nangyari yan? Paano na ako?
Kasama sa buhay ng pulis ang madisgrasya. Masakit, pero kailangan tanggapin.
Alam ko, matagal ko nang tinanggap ang katotohanan na yan. Pero nung nangyari na kay Mang Berto, baka hindi ko kayang tanggapin kung sakaling sa'yo mangyari yun. Baka mauna pa ako. Baka mauna pa akong...
Dagdagan mo paghahanda sa iyong sarili. Uulitin ko sinabi ko sa iyo noon. Pag-aralan mo wag maghintay. Pag-aralan mo mag-isa. Para pag dumating ang panahon na yon,
Tama na. Baka hindi ko makayanan eh.
Ano? Halika dali!
Ha? Ako? Naku, naku sir, sumabog ng bulkan! Naku!
Ano yan, alias na yan? Security! Parahan, parahan! Parahan, parahan!
Ay, ayun! Ayun, sir! Ayun!
Tama na yan! Tigil na yan! Tama na sabi!
Tignan mo, sino siya? Ah?
Ay! My hero!
Anong hero yung sinasabi?
May araw ko rin! I'm gonna get you!
Magsitigil kayo!
Naku, nandyan yung masungit na pulis! Naku, hala! Hala, sir, hala!
Huliin lahat ng tumatakbo! Huliin lahat yan! Nasaan ang in charge dito? Talagang wala kayong kadala-dala!
Okay, class, come on back to your seat. Sige na, balik na kayo.
Naku, lagot kayo! Kayo yatang hinahanap niyan!
Huwag ka maingay! Ikaw ba?
Ako nga.
Namumukhaan kita. Tama. Ikaw nga. Mag-iingat ka. Baka ikaw ang sumunod sa kaibigan mo.
Sir, wala namang problema. Everything is under control.
Tumigil ka na dyan, ha? Sawang-sawa na ako sa dialogue mo. At ito sabihin mo sa dean mo. Ito na ang kahuli-hulihan namin pag-responde rito. Dahil marami kaming kaso na dapat pang asikasuhin.
Sir, nawala na naman eh. Para mga dagang nagtago.
Check upin mo background yan.